Ay, good morning mga idol. Panibagong huli na naman tayo. Happy holiday po ngayon araw. Yan lang po yung ano, nahuli kong alimangong bato, saka ito yung mga alimangong ko lalaki. Ayan oh. Oh, P M na agad yan oh. Nagrarambulan na sila oh, lalaki oh, oh. Matataba. Saka ito yung mga tilapia ko mga idol oh. Nabenta ko na yung iba, ayan. Nagtira lang ako pang ihaw. Ayan. Oh.
Wala tayong bawang lang.
Ayan, P M na, P M na dito sa alimango. Ang kumuha, ayan, kuha na, oh, ayan oh. Naka-live na ako kanina, ayan oh. Dalawang tumpok lang to. Oh. Sige, oh, five hundred. Oh, unahan na lang, five hundred oh. Isa't kalahati mahigit yan. Oh. Marami na to sa five hundred. Unahan na lang, pakyawan, five hundred, five hundred oh. Yan mga idol, puyat na rin ako, ayan. Anong oras na? Umaga na ako nakaahon, alas singko. Maliwanag na po doon sa dagat. Ang dami kami nanisid, mga anim kami.